Ang buwan ng Oktubre ay National Children's Month, kaya dapat isaalang-alang ang karapatan ng ating mga chikiting na maging malusog at masigla. Ang pagbabakuna sa tamang oras ay makatutulong para makaiwas sila sa mga sakit. Ayon sa Expanded Program on Immunization ng Department of Health, ang anim na vaccine-preventable diseases ay ang tuberculosis, poliomyelitis, diphtheria, tetanus, pertussis at measles. Ang araw ng Miyerkules ang itinakdang araw para sa pagbabakuna sa bawat health center sa buong bansa. Buwanan itong isinasagawa sa mga lokal na barangay, habang kada tatlong buwan naman sa malalayo't liblib na mga lugar. Kaya tandaan, anumang oras ay tamang oras para pangalagaan ang kalusugan ng ating mga anak.